So, meron kaming little bird. Nakita ni Daddy Reggie sa labas ng pintuan. And mukhang hindi siya okay. Ang kanyang paa. Ay, yung isa. Nakabaluktot. Yan lang siya. Oh, maliit lang siya. Ganyan. Kanina, tinry ko na siyang painumin. Gusto mo ba mag-drink? Drink ka. Dali, para lumakas ka na. Birdie! Birdie, birdie! Ayun, bumuka yung bibig niya. Ay, uminom! Good job! Good job. One more. Drink. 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 Sorry. Uy, nagdi-drink siya. <laughs> Again, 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 again. Drink. Gumagalaw yung ano niya, throat. Umiinom siya. One more. You don't na? Don't want na? More water. Siguro nag-aalala na yung parents mo sa'yo. Yung mami mo. Ano siya kalaki, oh. Maliit lang siya. Naliligo siya sa bowl. Ay, gising na siya. Hi. Hi. Ay! Oh my gosh, oh my gosh. Ay. So, lang. There you go, fly. There, fly. Labas ka na. Labas ka na. Dad, lumipad siya.
Ha?
Pinainom ko siya tapos ano.
Ano?
Pinainom ko siya, tapos inom naman siya ng water.
Oh.
Tapos, Maya-maya bigla siyang lumipad, kaya lang nauntog siya dito sa glass. Kasi nakasara tong glass. Dali, lipad na, lipad.
Kaya mo na.
Ay!
Doon, labas lang siya.
Where? Saan siya pumunta?
Hindi, labas mo na siya dito sa likod para makalipad niya. Nahihirapan lumipad yan.
Asan ba siya?
Ano?
Saan? Kita mo?
Hindi.
Where are you? <laughs> Parang dito sa ilalim ng lamesa eh.
Wala na.
Nawala bigla.
No.
Baka maapakan siya mamaya pag andito na nagko-construction.
Hindi.
Where are you, Birdie? Where did you hide? Nawala siya bigla.
Wala siya, no?
Magic.
Nandyan na yan.
Birdie, don't hide.
Hindi, wala, no?
Galing niya magtago. Ala, parang siyang ano, daddy. Baka ano siya. He's just testing us. Kung we're good Samaritan. <laughs>
Wala na.
Nawala, magic. Wala ba sa CR?
Wala.
Ito na naman siya lalabas. Alam ko nga, pag nakita ni Caleb yun. Lalaroin ni Liam.
Ay, ito, nandito na sa ano.
Saan? Ayun! Oops, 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 oops. Oh!
Ilalabas ka namin, Birdie.
Huwag kang mag-alala, di ka namin sasaktan. Ayan. Palayain mo na siya. Diyan. Bye!
Ayun.
Asan na siya?
Ayun.
Andun na? Bye, Birdie.
Nakachamba ako ng itlog ng tilapia. Yung mga tambay dyan sa ano, nila. Oh.
Wala na si Birdie.
Nakita ko siya dyan sa ano ko. Mukhang makuha po.
Oo.
Ito ah.
Oh, you buy fish.
1:30. Sama nga ako.
Buhay pa yung fish, ah.
Oh. Tama.
Natakot siguro si Birdie. Kakala niya lulutuin ko siya.
Pabot din ng gunting.